Nakapack na daw ang order mo pero sobrang tagal mag-deliver? Paano ba natin siya makakancel kahit na hindi pwede? Tara, alamin natin. So ito na nga, umorder ako dito sa shop na to, dito sa Lazada, ng mga grocery needs namin. Iilan lang naman to, pero ito yung mga needs namin. Tapos ayan, kung makikita nyo, eh talagang dito talaga ako bumibili. Alam nyo naman, sa last wrap up, groceries talaga yung number one na binibili. At ito nga, umorder ako noong January 13. Pero anong petsa na siguro 17, 18, wala pa rin process, tupak pa rin siya yung nakalagay. Ito, ang sabi nga dito ay, we're sorry for the delay. Yun nga, kailangan ko daw i-chat yung seller. So ang ginawa ko is, chinat ko sila. Yun nga, sabi ko, any update dito sa order ko, yun yung sabi ko sa kanila sa chat. Tapos, ang reply lang naman nila is automatic reply, which is talagang walang makakausap na live agent or customer service nila. So, hinayaan ko lang muna kasi nga baka mabasa rin within the day or yun nga, kaso wala pa rin reply. So, nag-chat ulit ako ng January 18. So, yun nga, sabi, yan daw, good day, how may we assist you with your order? Kasi yan, sabi ko, ang tagal-tagal nga. Kala ko meron ng live agent, wala pa rin pala yun. Automatic reply din pala yun. Talagang stress na ako dito kasi nga gagamitin ko dapat yun para sa birthday ko. Dati naman yung service nila talagang pag nag-order ka, at least hanggang kinabukasan, minsan nare-receive mo na, pero ngayon talaga wala. Puro automatic pa rin yung reply. Kaya nag-chat na ako agad-agad sa customer service ng Lazada. So, ayun nga, tinanong ko kung ano ba ang pwedeng gawin dito sa sitwasyon ko. Makikita nyo rin na nag-send ako ng dalawang pictures na katunayan na tupak pa lang siya at ang tagal-tagal niya na. Laking tulong nito kapag may mga reklamo kayo, dapat lagi kayo mag-screenshot. So, ayun nga, hiningi niya sa akin yung order number. Tapos siguro chinek nila kung totoo ba sinasabi ko or kung anong update. Sinasabi na upon checking daw is tupak pa rin yung order ko. Tapos dito ako naloka. Tapos dapat pala January 17 is makukuha ko na siya. Pero yun nga, delayed pala siya. Tapos yun nga, sinabi ko rin na pag nag-chat na rin ako sa kanila, tapos puro automatic yung reply, wala silang maayos na response sa akin. Sobrang bait nga ng customer service na to kasi talagang humihingi siya talaga ng pasensya. Tapos natulungan niya talaga ako dito sa sitwasyon ko. Kasi yun nga, nag-suggest siya na i-cancel ko na nga lang daw. Kaya nag-reply ako na wala namang option na cancel, kaya paano ko gagawin yon? Pero yan nga, nagulat ako na pwede daw pala sila mismo ang mag-cancel. Kaya ang sabi ko is, talagang nag-thank you ako kasi nga pwede pala nila i-cancel. Tapos nagulat nga din ako kung mababasa nyo kanina na meron din daw akong voucher na zero minimum spend dahil nga sa nitong nangyari sa akin, which is talaga namang good job para sa Lazada kasi nga binavalue talaga nila yung customer nila. Kasi yan, naghintay lang ako ng ilang minuto, tapos chinek ko na dito sa return and cancel kung nandito na yung na-cancel na order ko. Tapos nagulat ako, wala pa. Akala ko siguro baka mag-antay lang ako ng ilang segundo. Tapos chinek ko siya ulit. Tapos pagkapindot ko is, ayan na, meron na siyang option para i-cancel yung mga order ko. Ibig lang pala sabihin is sila lang pwede maglagay ng cancel button na pwede mong pindutin anytime. Pero hindi pala sila yung automatic na talaga magka-cancel. Kailangan ikaw pa rin pala. Okay na rin yun, at least di ba nagkaroon kayo ng option para makancel ang inyong order na sobrang tagal dumating. Kaya yun nga, thank you for watching. Yun lang!